Yan, magandang araw sa inyong lahat mga kabindors. Narito na naman tayo kay Tatay Nick at Nanay Ima. Kukumustahin natin sila. Magandang tanghali, Tatay.
Mm. Ganda rin.
Parang ang ano mo, madungis ka.
Hmm? Siyempre, nang ano, simento, naghahalo.
Sa cement. Saan ka nakapasok naman ng trabaho?
Dito.
Dito lang sa kabila.
Mm. Mm.
Buti may kumuha sa'yo, ano?
Mabuti, kinuha ko kahapon. Sabi niya, pasok ka. Ayun. Pinapasok ko para may kita naman ko.
Ayan nga. Rarating mo lang tay.
Hmm.
Galing doon sa trabaho mo.
Oo. Oh, tanghali, alas 12. Kain na.
Nag-ano ka naman na, nagtanghalian na.
Oo. Kahit tuyo lang ulam. Okay naman yun.
Tuyo ang ulam mo.
Hmm.
<laughs> Ay, okay na yun.
Sap-sap.
Ay, makaraos lang tayo, di ba? Ano nanay, kumusta?
Ano kay...
Kumusta rin ang ano mo?
Ito rin.
Parang di kaya nagtinda ngayon.
Wala eh, nakakapon.
Di, na ano kahapon, sayang yung kampaninda ko.
Sayang yung paninda niya. Hindi nabawi sa ano.
Di nakabawi sa puhunan.
Hala, bakit anong nangyari na eh?
Kung sa ano na lang ka. Sabado, dito ka muna.
Sa linggo na lang ako magtitinda.
Linggo. Para doon ka banda.
Hindi, ano man ang doon sa pa rin, ganyan pa rin ang ititinda mo. Hindi na.
Ano na?
Ayan.
Hindi na, iba naman.
Iba naman.
Ano naman yun?
Fishball naman ang titinda ko sa linggo. Sari-sari tatakitain ko, ya titinda.
Fishball naman at saka kikiam, ganyan.
Kaya
Mas maganda rin yun siguro.
Bukal.
Marami naman yata dyan mga tao dyan sa pagtitindahan mo.
marami din. Marami din bibili.
Nilalako kasi niya eh.
Kasi nilalako ko yung mga banana ko tsaka yung kamote.
Oo. Pero sa fishball at saka kikiam, meron kang pagpipistuhan dyan sa may kalsada.
Diyan, pwesto na lang ako dyan. Oo.
Dito.
Diyan sa may ano ng tindahan.
Yan na lang.
Mas maganda yun. Pero sabi mo nalugi yung puhunan mo eh. Mayroon pa naman siguro. May natira pa sa puhunan mo.
Oo.
Meron pa.
Bale magkano pa ang natitira?
Nasa ano, tama-tama lang sa pan
Tama-tama siguro. Tama-tama lang siguro kung pambili niya sa isang ano, isang panindahan. Wala, di nabawi yung nabili niya. Asukal, mantika, wala.
Ay, yung puhunan kahapon, kung kahapon ba yun? Kayo nagtinda?
isang araw.
Anong isang araw?
Wala. Talaga.
Hindi nabawi yung puhunan lahat.
Lahat.
Pero yung pag, anak, kinain na lang nyo yung
Eh, no? Nilagay namin dyan. Pinakain na lang namin sa rabbit.
ilinagay dyan sa pagkain ng rabbit.
Oo.
Ay sus, sayang ano. Ay oo nga, nandito nga.
Kasi nadurog siya eh.
Yung kanilang kamote Q mga kabindors hindi nabili lahat. Yan na ano, nalugi si nanay. Kaya ang iniisip ni nanay, ano na lang, iba na lang na paninda tulad na ng fishball at saka
Yung ano, banana Q. Maganda pa yun.
banana Q ano.
Oo. Maganda pa yun.
Pero yung kamote Q diyan kayo nalugi.
Oh, just kamote.
Wala na pa rin yung
Sayang, nasayang ang pinuhunan ano.
sayang ang puhunan. Ano, mantika, asukal, kamote. Wala. Walang nabalik yung puhunan. Hindi man lang nabili.
Walang nabalik.
Ito iba naman ang
Di doon na sa ano, siguro ang puhunan mo diyan ano hindi na masyadong ano, hindi na malaki. Magkano ba yung nabibili yung fishball yan? Nakapag ano ka na ba yan? Try na ng pagbili?
di pa.
Hindi pa, tatry ko pa sa linggo.
Oh! Subukan ng bumili niya.
Subukan na.
Oo.
Ano ko yung para madagdagan yung puhunan ko para sa linggo.
Uy!
Hindi, kahit naman hindi abutin na yun ng linggo kung akuan, kahit gusto mo magtinda mga bukas para matry mo, habang nagpatrabaho si tatay doon sa ano niya, kasi kung mag-aantay ka pa hanggang linggo, wala ka kikitain, di ba?
Wala nga eh.
Ngayon, daragdagan ko na lang yung puhunan mo para may umpisa mo doon sa pagpipisbol. Kasi kung maghihintay ka pa na makasahod si tatay para makapuhunan ka, madagdagan yung
Ano lang, magkano ang puhunan?
Sabado pa ng hapon.
puhunan mo, eh matatambay ka. Wala kang gagawin.
Wala nga.
Kaya, ayan, daragdagan ko na lang yung inyong ipupuhunan. Pero mayroon naman tay ano, na may nabili naman kahit papano. Pero hindi lang siya naubos kasi
Meron.
Hindi, marami talagang natira ka pagtinda ngayon dyan.
Marami na yung natira doon. Marami din natira pero isang stick lang ang nabawas.
Isang tray. Isang tray yun. Ang dami. Hindi nabili. Wala, durog na durog eh. Pag ano pa lang nimo sa stick,
Pag tusok na, bibiak na.
Wala na, biak na.
nabibiak na. Hindi naman bumili yun. Hindi naman bilhin nila.
Ay, oh, hindi bibilhin kasi ano nga, na ano, na biak siya.
Oo, durog na durog na eh. Hmm. Katulad sa buo, yun.
Di, iyan na lang ang gawin mo na ay, magpanibago ka na lang ng titinda, no?
Maganda pa ganing banana Q.
Wag na yung kamote Q kasi lugi ka nga doon.
Wala.
Lugi nga sa kamote.
Oo.
Lugi siya sa kamote.
Banana Q na lang at saka fishball.
Banana ko tsaka yung fishball yun. Pwede yun.
Yan ang ano. Sige, para makapag-umpisa ka uli bukas.
Isa ako bukas.
Eh kung aantayin mo yung sahod pa ni tatay, siyempre Sabado pa siya sa Saudi.
Kumain ka na?
Sa Lunes ka pa makakapag ano, Linggo, makakapagtinda.
Linggo na.
Ha? Kain ko lang ka. Maya maya.
Ayan mga kabindors, ay nadagdagan natin ang puhunan nila nanay at tatay Nick. Bibigyan natin uli sila ng 1,000 pesos. Oh, eto nanay.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay sa aming tulong para magtinda uli.
Ayan mga kabindors, shout out kay Ma'am Mirasol ng ano, London, na siyang nagpaabot dito kay tatay na madagdagan yung kanilang puhunan sa kanilang pagtitinda. Shout out po ma'am, ito ay nakarating na kay nanay at saka kay Tatay Nick. Ito naman si Tatay Nick ay buti at naka-extra siya ng trabaho ngayon. Yan naman, inano natin rin yung karagdagang puhunan para makag-umpisa si nanay bukas, kasi ang unang puhunan ay may natira man daw na pera, kaya lang hindi na bastante na inegosyo. Kasi ang natira doon, kasi nagbili nga sila ng lutuan tulad ng kalan, yung laman ng kalan. Tapos yan, yung iba pang mga facilities tulad ng mantika. Ayan, lahat ng yan ay medyo nalugi. Kaya nag-iisip si nanay, nakaisip si nanay na ayan na lang ang ipagpatuloy niya, yung fishball na lang at saka banana cue.
Wala, lugi sa ano.
Yan, shout out po sa ating mga sponsor dyan na taga-subaybay nitong ating vlog. At mamaya-maya ay pupuntahan ko yung trinatrabahuan ni tatay para makita natin mga kabindors. Okay, sige tay. Kasi para makatrabaho ka na.
Sige na.
Ayan o. Yan o.
Ano doon?
Yan mga kabindors, pinasyalan natin yung pinagtatrabahuan ni tatay. Yung sa kanya, tumawag ng trabaho. Iyan pala ang ginagawa mo tay, ano? Buti nakakayanan mo pa yan, maghalo-halo na mahirap na gawa yan.
Kaya pa rin.
Yan, buti na lang mga kabindors ay natawag si tatay. Hindi ito malayo sa kaniyang bahay na tumawag sa kanya. Bakit tatay, ngayon ka lang nakatrabaho dito? Sa ano na ito?
Ngayon lang. Ngayon lang ko tinawag eh.
Ngayon ka lang tinawag.
Mm-mm.
Kasi ito, malaki itong ginagawa nila na ano.
Oo.
Mga kabindors, yung ginagawa na ito. Malaki rin na kuan. Kaya lang sabi ni tatay, ngayon lang siya natawag dito na makapag-extra ng trabaho.
Malapit lang ito mga kabindors dito doon sa kanilang kubo. Eh, nandito nga si nanay. O nanay, yan nga, bukas ano, umpisahan mo na rin yung ano, yung gagawin mong paninda.
Paano?
Saan ka dapat magtitinda, nay?
Yan po sa may tindahan.
Ah, dyan sa may lugar na yan. Ah, oo, mas ano yan kasi maraming tao dito dumadaan.
Oh.
Eh, medyo mabili yan dyan. Kaya ito mga kabindors ang kanilang buhay. Oh. Si tatay, buti na lang naka-extra. Nanay, ano ang masasabi mo doon kay Ma'am Mirasol?
Ma'am Mirasol, maraming maraming salamat po sa karagdagan ng aking puhunan. Thank you very much.
Ayan po mga kabindors, nagpasalamat si nanay doon sa nagbigay ng karagdagang uli sa kanyang puhunan. Yung dati naman na nagbigay yan sa kanya, eh nalong para medyo lumaki-laki yung kanyang gugugulin na puhunan doon. Kasi ang una,
Banana
banana cue at saka kamote cue. Tapos binilhan pa niya ng gaas, medyo kumunti ang kanyang puhunan.
Kamot. Kumunti ang puhunan.
Yan naman, dinagdagan natin mga kabindors. Yan, thank you so much po sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aming vlog. Sa inyong support, eh, thank you, thank you so much. At sa mag-asawang ito na senior citizen. Yan, thank you po. Bye. Alis na po ako.
Sige po, salamat. Salamat.